Tagal? Tagal pa.
Teka lang po, boss, ha. Inaayos ko na po yung aircon mo, boss.
Hindi, lilinisin mo lang naman eh.
Sino yun?
Pagkain kayo?
Tama.
Kain ako.
Kalmat.
Hindi pa nakapagluto sila ako eh.
Ay, siya, sige, kumain ka dyan. Pumasok ka sa loob. Andiyan yung pagkain, wala naman dyan sa labas. Ano ba kasi nangyayari sa'yo? Nangyayari? Nagtatanggol ka namin ng pinagtatanggol, ikaw pala may gawa nun. Andyan, sige, kumain ka.
Di, teka ka lang dyan. Kaya tumayo.
Ano ba ito?
Ano?
Ano mo sabi?
Ha?
Balita ko, magsasampa daw ng kaso sa inyo sila Reidict, ah.
Diyan ba sila? Pangit pa sila eh.
Tapang talaga.
Mali na nga yung ginawa ninyo. Tapang-tapangan ka pa, yan ang mahirap sa'yo. Hindi ka marunong tumanggap ng pagka, ano mo.
Sorry ako?
Ay, dapat lang. Alangan ako pa mag-sorry dun.
Hindi ko na mag-sorry doon. Ba't ako?
O yan, mag-sorry ka na lang.
Bakit ako magsusorry?
Ano, ayos na?
Teka lang, boss. Teka lang po.
Di pa? Tagal? Tagal pa.
Teka lang po, boss, ha. Inaayos ko na po yung aircon mo, boss.
Hindi, lilinisin mo lang naman eh.
Teka lang. Ikaw, nagsaing ka na ba dun?
Tapos na, kumakain na nga sila ano eh.
Puro ka ano eh.
Ano to? Ito hindi pa inayos oh.
Kaya, pagkain kayo?
Sino yun? Tama.
Kain ako.
Kalmat.
Hindi pa nakapagluto sila ako eh.
Pumasok ka nga dito. Kung ano-ano nangyayari sa buhay mo eh.
Pakain ako.
Ay, siya, sige, kumain ka dyan. Pumasok ka sa loob. Andiyan yung pagkain, wala naman dyan sa labas. Halika dito. Ano ba kasi nangyayari sa'yo?
Nangyari?
Nagtatanggol ka namin ng pinagtatanggol, ikaw pala may gawa nun. Andyan, sige, kumain ka.
Ano naman yun? Di, teka ka lang dyan. Kaya tumayo.
Ano ba ito?
Ano?
Ano mo sabi?
Ha? Ano sabihin?
Ano sabi?
Kalbo? Sabihin mo kalbo.
Ang kalbo.
Ano ba?
Eh, balita ko, magsasampa daw ng kaso sa inyo sila Reidict, ah.
Hindi ba sila? Pangit pa sila eh.
Tapang talaga.
Ito, tsara nyo.
Ikaw pa matapang dyan.
Wala kayo. Wala akong tsara. Ito.
Ikaw pa matapang dyan. Ikaw na nga tong nanggulpe eh.
Oh.
Mali na nga yung ginawa ninyo. Tapang-tapangan ka pa. Yan ang mahirap sa'yo. Hindi ka marunong tumanggap ng pagka ano mo.
Ano gusto mong gawin mo? Sorry ako? Gusto mag-sorry ako?
Ay, dapat lang. Alangan ako pa mag-sorry dun.
O, di ko na mag-sorry doon. Ba't ako?
O yan, mag-sorry ka na lang.
Bakit ako magsusorry?
Sabi Sabi niya eh.
Pala eh. Ako, ayoko rin. Ano ba, kakain ako dito eh. Sermon kayo na sermon. Ano bang problema nyo?
Oh.
Sa tingin mo ba kasi tama yung ginagawa mo?
Kayo ba yung sinaktan ko? Hindi naman ah.
Kahit na hindi, ibang tao, paano pag ginawa sa'yo yun? Kung hindi sa'yo, sa kapatid mo, sa ibang tao.
Tama na yan, tama na yan, tama na yan.
Hindi nyo nga pagtanggol yung kapatid natin.
Nang din yan eh.
Tama na yan, tama na yan.
Pagtanggol.
Eh paano? Puro dahas ang gusto mong mangyari. Hindi naman dapat ganyan yan.
Pagkakaya nga yun.
Tama na yan, may pancit
Sus.
Araw-araw kami sa bahay.
canton dyan oh. Kain ka na. Tama na yan.
O, pagkatapos pa, ikaw din, kumain ka na.
Kain ka na, pre.
Para, para, ikapit mo to.
Hindi naman sa akin yung air.
Ina ka.
Hindi naman sa aircon ko yan eh.
Magreklamo sila, magreklamo sila.
Split type yung sa akin eh.
Ganun lang kadali yun.
Pagkatapos kumain.
Ah?
Uwi ka na daw pagtapos, ni, pagtapos mo dyan kumain. Sabi, sabi ni kuya, umakit na eh.